Ito itatanggal natin yung magneto. Napakatigas na to. Papalit kasi tayo ng timing chain, no? Ito. Tanggalin natin to. Kailangan natin tanggalin to. Hindi natin matatanggal to. Hindi mapapalitan ng timing chain tong motor. Eh. Birahin na natin yan. Binabara na rin pala to ng ano, ng brake fluid para lumambot yung kalawang. Ilipat lang natin doon. Game. Ano ba eh? May pag-asa pa ba yan?
Meron.
Saan? Ikaw? Suggest nga kayo kung ano magandang pambaklas.
Pagka bumili ng bago, kaya yan.
Napakatigas ng magneto. Sus mo eh. Mahirap. Binabaran at lahat. Ayaw pa din.